Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So nagbabalik ang inyong Momshie Tindera. So anong ganap natin ngayong araw? Ngayon ay magkakatay tayo ng baboy. So kailangan ko na siyang i-open. Ito ang aking two hundred per day ipon challenge. Ito ay nilalaan ko para sa M P. So ayun, balik tayo. Ang ingay ng aso. Kakainis. So ayun nga, aking two hundred per day ipon challenge ay para yun sa M P two ko. So iniipon ko muna siya bago ko ihulog sa M P two. So naisip ko kasi, kaysa matulog doon, gamitin ko muna siyang pondo sa GCash para tumubo pa, diba? So ayun, kaya gagamitin muna natin siyang pondo sa GCash. Tapos kapag malaki na, tsaka natin siya ihulog sa M P two. Ang M P two, yun yung nilalaan kong pang-start para sa Batangas. So second, kaya naisip ko na, so ayun, balik ulit tayo. Oh, ang dami nabili. So pangalawa, kasi di ba marami ng emergency nangyayari ngayon. So ayun, tatapusin ko na, bibilisan ko na. Diyos ko, ang dami mga may extra-extra. So second, kaya bubuksan ko na siya kasi di ba marami na nangyayari ngayon na emergency, yung lindol, di ba yung basta kakaiba na yung nangyayari. Parang hindi advisable na mag-alkansya ka ng ganito kalaki. At hindi ko naman siya mapupuno pa sa ngayon. Kaya kung mag-alkansya man ako, yung maliit na lang, or ilalagay ko na lang siya sa wallet para in case of emergency ay malalagay ko, malalagay ko siya sa aking go bag. Kasi alam nyo, yung lugar namin ay malapit sa West Valley Fault. What if yung nangyari sa Abra ay mangyari dito sa amin? Biglang gumalaw ang West Valley Fault. Ayun, balik ulit tayo. Kami nang bumibili. So, bibilisan ko na lang. So, what if big nga? Wag naman sana, no? Pero biglang mangyari yung sa West Valley Fault, biglang gumalaw. Yung nangyari sa Abra ay mangyari dito sa Cavite. So, Diba? Hindi mo malalagay yung alkansya mo sa iyong go bag. Hindi mo siya agad-agad mabibitbit sa evacuation center center kung kailangan mo mag-evacuate. At kaya lang naman ako ng ganito kalaking alkansya ay kala ko kasi mapupuno ko siya. Pero sa ngayon, hindi ko siya kayang punuin. Siguro pag na okay na lahat, okay na yung bahay sa Batangas, wala na tayo masyadong bayarin, ayun. I-challenge ko ulit yung sarili ko na punuin itong ganito kalaking alkansya. Pero for now, hindi muna. Kaya, hindi muna ako mag-aalkansya ng ganito kalaki. Ilalagay ko muna siya sa wallet para safe, diba? Pero meron akong alkansya na malaki rin. Ito. Yung aking ten pesos. ten pesos coin. New coin. So, diba, marami-rami na siya. Pero, ito kasi ay coins naman siya. Pero, parang balak ko nga rin na ano eh, na buuin na siya. Pero bahala na. So, dyan muna siya for, for a meantime. Ayan, di pa na. Gusto ko kasi siyang punuin eh. Magkano kaya pag napuno ko? Diba? Yung kasi sa baboy ay buo yun. Puro buo. Ito ay puro ten pesos coin. So, bahala na. Pag-iisipan ko kung buo, bubuuin ko na siya. Tapos, sasama ko na lang dun sa wallet na savings ko. Bahala na. So, ayun. Dito muna tayo sa ating baboy. So, gagamitin muna natin siya sa pondo sa GCash. So, magkano kaya ang laman ng aking two months two hundred ipon challenge? So, let's keep on watching.
Ayan guys, nabilang ko na siya. Bali, ayan siya. Sa two hundred ipon challenge. Yung June ay nakumpleto ko, thirty days. Pero ngayon July, hanggang twenty-six lang ako. twenty-seven din ako nakapaghulog. So, bali, thirty plus twenty-six times two hundred. eleven thousand two hundred. Tingnan natin kung kumpleto ba. <laughs> Baka mamaya eh kulang. one, two, three, four, five, six, seven, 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 eight, nine, ten, eleven, three hundred. So, sobra pa tayo ng one hundred. So, yan ang ating two, almost two months, two hundred per day ipon challenge. So, meron kasi ako nababasa na hindi daw kaya makapag-ipon gamit dahil lang sa tindahan. So, ano yan? <laughs> Diba? So, kasi kung meron kang pangarap, kung meron kang diskarte, at sabi nga nila, pag gusto may paraan. Gagawan mo ng paraan talagang makapag-ipon. So, ayan. Desidido, desidido kasi talaga ako na makapag-ipon ng malaki gawa ng bahay namin sa Batangas. So, malaki pa ang kailangan kong ipunin dahil bare type lang po yung bahay namin doon. At hindi pa rin ako tapos sa equity. Meron pa ako natitirang anim na hulog.
At nag-iipon din akong pangpuhunan para sa tindahan doon. Pang-start ng puhunan, mag-i-start ulit tayo ng puhunan sa tindahan doon. So, kaya ako nagsusumikap. Ayun, balik tayo. So, kaya ako nagpupursige talaga na makapag-ipon. So, ito ay gagamitin muna natin na pangpuhunan sa GCash. So, hihiwalay na natin ang pondo, ang benta. Ayan, nagawa na ako ng lagay. Ayan, GCash padala. Yun. Nag-start na ako sa padala nung twenty. So, three thousand ang ating puhunan. Sa load nung twenty-nine, ngayon pala yan, one five. So, ito sa GCash ay sisimulan ulit natin sa eleven thousand ang ating puhunan. Yung ibang laman ng GCash ko kasi ay ihuhulog ko na sa Land Bank. Kaya ang start natin ng August ng pondo sa GCash para hindi tayo malito at makita natin kung magkano talaga ang tinubo ng ating ito, GCash, ay mag-start tayo sa eleven thousand. So, i-update ko kayo sa katapusan kung magkano ang ating tinubo sa GCash gamit ang ating savings na ito. Okay, so guys, wag niyo akong utangan ha, na makakita ka lang kayo ng perang malaki. Lahat po ng aking pera ay may pinaglalaanan. Mahirap lang din po kami. So, nagsisikap lang talaga ako kasi ayoko maranasan ng anak ko yung hirap din. Kaya, nagsisikap ako na magkaroon kami ng sariling bahay. So, super hirap magtinda. Akala nyo lang na madali. Pero napakahirap. Nakakaloka, guys. <laughs> Okay? So, muli ito ang inyong lingkod, Momshie JoeAnn, para sa pangarap, hindi susuko at ang aming tindahan, kahit ganyan yan, lumalaban para sa pangarap. Thank you po and God bless. Sikap lang, tiyaga lang, laban lang. Okay? Bye-bye!